Ito lang.
Oh. One, two,
Here. Here.
One more, one more.
one more, one more, one more, one more.
One more.
Ang ulo nyo.
Dito, daga naman to.
Okay, Dre, Dre, tagag.
Ikaw naman, Dave.
Okay. Ikaw naman, Deb.
Ikaw naman.
Okay, go. Okay, go.
Ano masasabi mo dahil nag natupad mo ang pangarap mo maging isang uh, <laughs>
Ano masasabi? Diver. <laughs> Diverse.
ano? Pero interview ta, di ba? Ah.
Wala akong masasabi kasi ako magaling eh.
Ah.
Kanta tayo?
Here.
Kanta tayo. Dito kantahan tayo.
<laughs>
<laughs> Kanta? Eh, darit na yung papayaw. Ah, dito na tayo. Tatlo papa na, tatlo papa.
Hindi nga papa.
Ay, di ah, tara doon sa Bagyo ka lang ba? <laughs> Dito na, dito na, dito na, dito na, dito na, dito na.
No, no.
Ay! Taon. Ay, di ah. Tat. Oops.
Oh, speak ano alin
Tagdag naman ako. Gwapo tayo ko ako, ang dyan.
Hindi nakaigo na yun ba?
Ang bulitan niyo. Ang batang pa.
Tara!
Ay.
Excuse me.
Bule, bule, bule. Ano, bule, bule ni paki.
Ano?
Jackass! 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 Ah! Jackass! Jackass! Ah!
Sige, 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 sige. Ito lang.
Jackass! Ah! Jackass!
One, two. <laughs>
Jackass!
Ay, di ko.
Jackass!
Ay, di ko.
Ah!
Oh, sige, sige.
Jackass!
Sige.
Ah! Dito jackass!
Ito.
Ah! Jackass ang buli. Ay, picture kayo na sulit. <laughs>
Sige, inom yan.
Ano, ano masasabi mo sa mga ano dito? Sa tubig?
Ano?
Tubig. Jackass.
Sige, sige, sige. Kaya palayo ko gamay. Hey, go!
Ala! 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 Balina! Balina na!
I got a set.
Oh, naka-backstroke. Up. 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 Di ba tatlo ka kamot? Di ba tatlo ka kamot? <laughs> Up. Do paki do paki
<laughs> Doon na may...
Do paki, do paki. Oops, ang kamot, tatlo nga,
Op.
Ay, dulong.
tatlo nga.
Dulong, ulong.
Hindi na pwede kung sa dito sila sa mga maritime, hindi na pwede may Kila, kila, hindi na pwede ki.
Galang, may black kay gagwa buli, gader. Amo na blaw.
Hindi pwedeng mga may mga paki.
Mga seventy-eight lang na.
Jack, as kung mga ang buli gagawa na eh. Tanaw sa video. Tapos sa mic, tapos sa mic.
Ano sabi mo? Yan.
Ano masasabi mo sa tubig dito at swimming pool? Ha? Malamig na medyo mainit? May backstroke.
Tara pa itong kanal mo po ano?
Jackass na jackass. Jackass.
Sino dyan, Kasleb?
Pake.
Kaya.
Okay, anong masasabi mo rito? Hmm. Ang buli pa ba? Nan. <laughs> Jackass ke. Langoy. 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 Bago ang muli. Na, jackass. Nan. Nan. Nan.
<laughs> Uy.
Gagawin mo kita. Ah. Buhay mo lang, boss?